Alright, magandang umaga mga master. Dito tayo uli sa ano, pagkakabit sa itaas. Magkakabit uli kami doon sa itaas, ayan oh. Yan ang aming lalagyan. Maraming salamat doon sa aking mga followers, sa mga viewers. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Ito na ang ating kakabit doon. Patagilid muna, patagilid. Sige, akyat na kayong dalawa. May ano na tayo dyan, pako, martilyo.
Sa akin. Da. Ako dyan ako.
Lalay ka na lang sa gitna, G.
Bye!
Yung kay Francis, sumabit. Yung kay, ano, kay Tote.
Sumabit. Alright. Very good. Lang ha. At ako ay alalay mo. Tira. Sige, alalay mo yung gitna. Sige, teka. Go!
Atras.
Kaya abanti ko dito. Alalay kasi ha. Sige. Alalay mo yung gitna.
Tanggalin mo na sa tali.
Alisin natin. Ate, isisintro na natin yan. Lagyan mo muna ng salusis dito sa kay O J.
Oo.
Ang pako. Para ma, ano ay.
Yan, alalay na.
Baba mo lang konti yan ha. Pagtaas mo doon, tutukod yan.
Okay, down. Okay na. Lapis lang, nakalimutan kong dalhin.
Lapis.
Oh, ayun. Walang nga. Talagang rigid yung talaga. Isa mo ako doon ng isang maliit na, no?
Alin?
Kahit, yun, yun, yun.
Pako.
Yung, ano yan, yung,
Alright. Ito tayo sa paglalagay ng mga pom, mga master. Dito sa budiga. Yan.
Para mga naglalandi lang ito mga naglalagay. Kala may naglalaro.
Kumakain, parang
Shout out nga pala sa magtitilad ng talisay.
Ayan, yung magtatatak ng talisay. <laughs> Hindi. Ayan sila. So pagkatapos niya mga master, lagyan ng foam. Papatungan uli namin ng fiber yan. Tapos itong mga pagitan na ito, mga divider na ito, lalagyan din ng foam yan. Tapos fiber uli. So si Master Greg,
Si Kagarot.
busy busy sa kanyang ano. Bali pinapakapal nga pala itong flooring. Walong patong ito. Yung flooring na ito.
Wala, yung isang bangka ni Darwin, yung tinaas na, yung isang lang, eh, wala pang, wala pang isang taon, ay nadalo Pasko.
Alright.
Ah, ayun, yung gumagawa ng isang bangka ni Darwin ano. Ah, wala, wala pa lang tayo, wala pang wala yung isang plano namin ng ano eh.
So ayan, tingnan natin yung pagtitimpla niya, oh. Ayan. Ang nilagay niya na hardener.
Iba yung
Ayan. Ayan ang nagpapatigas. Yung hardener na yan.
Yung tibay nitong bangka.
Shout out pala kay Ma'am Aki.
Ayan, shout out daw kay Mama Ki. Namimiss ka na ni Greg. Baka bukas kasama ko ulit ito. Kukuha kami uli ng chemical. Singit ko lang to mga master yung mga foam na ginagamit namin sa budiga. Ayan. Bali binabalatan pa siya, tinatanggalan pa siya ng plastic, yung karton. Itong foam na ito ay hindi ito kagaya ng styrofoam na pag pinahida mo ng chemical natutunaw. Ito hindi ito natutunaw. Alright. Ayan yung ginagamit namin. Alright, dito naman tayo sa pag ano, kakalag nito ah. Atin naman ikakabit doon sa kabila ito. Medyo katatapos lang nito. Ito yung katimbang nung ano, kinabit namin kanina. Yan, mahaba ito. Bale, ang haba po nito ay sixteen. Ayan.
Yan. Balik rin na. Boy, pasanin na natin yan doon.
Doon na natin. Doon na.
Doon na sa ano ah.
Talagang kanina dyan.
Tindig muna, tindig muna. Yan.
Mahaba ka dyan. Sige lang, okay lang. Puro ka sa unahan.
Yan. Poprosesyon kami. Sige. Pasok ko yung alikabok doon sa loob ay. Ayan. Yan ang ating ikakabit doon. So tatanggalin lang po muna natin, namin tong ano ay, yung tabihan.
Ganyan pa rin. Kaya mo na.
Ayan yung mga guhit niya. Ayan yung kanya sukat. So kakatingin namin yan. Alright. Kasunod niya mga master, ang hulmay namin naman ay yan, pang pilot house. Yan, nag-uti-uti na kami, papunta na kami sa pilot house. So yung mga siding muna dito sa iba, sa itaas, sa ibabaw, ayan muna ang aming unahin. Papunta dito sa pilot house kami. Baka buhay sis, baka isaksak mo, baka buhay yung grinder ha. Alright, dito ulit tayo. Magtataas ulit kami dito.
Ayan na. Ayan na mga master, nakataas na siya. Alright.
Dito ka. Labas ka dyan. Para hindi ito na doon. Labas ka sa
May timpla dyan si Francis, may timpla. Tingnan natin kung lumapat yung mga ano, fiber sa kahoy. Ayan. Kita nyo naman, nakalapat.
Hindi malaputol yan. Kasi di na, sama na ito.
Ayan.
Butas. Eh, libre naman yan. Libre yan. Pangdikit na na lang yan. Pangdikit na.
So gagawa pa uli kami ng ano, palagay dyan.
Lamang dyan dito. Pangsuporta na rin na.
Ayan. Halos buo na siya. Napakahaba niya na. Tingnan nyo yung buka ng bangka, napakalapad. Alright.
Sarap ang hangin, no? Para itong naka-ipon.
Ayan yung kanyang buka. Napakalapad masyado nito. Kaya kung mapapansin nyo yung unahan, bayon, napakalayo. Ayan. Yan yung kanyang mga budiga. Maghuhulma muna kami ng mga panlagay dito. Napakadami na ng fiber namin. Yung mga na-request sa akin sa pagbabalot sa kasko, hindi pa natin mapuntahan yung kasko at dito muna kami sa ibabaw. Pag kami nasa ilalim na sa kasko, so papaliwanag ko na malinaw yung kung paano mag, kung ilang patong sa pagbabalot ng kasko, kung paano ang diskarte. Dito muna kami sa taas at ito ang pinakauna ni boss yung itaas. Ayan, shout out kay Boss Alan. Alright.